Ay, alam ko, sasampal kita. Kaya ko ba mag-hello? Grabe laban. Baka kasi ano eh.
Baka may snake dyan.
Mahal na mahal kita! Oh, sino yun? <laughs> Tapos, yung ano niya, lupa niya, sobra, ay! Shock! Ba na to? Kasi nga lakas ng alon, parang tataob yung bangka namin. Grabe yung bangka namin, gumagano, no? Hello! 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 Si Miss Ito, transform na ulit. Hello, si Miss A na magpapakain tayo aso. Tignan niyo. Let's eat na.
Ay! Sorry! I-cut mo yan ah. I-cut mo nga.
Ay, alam ko, sasampal kita. Hello, si Miss Ito. Isang magandang hapon sa inyong lahat. Napakaganda ng panahon, napakaganda ng lugar, napakaganda ng kalikasan ng karagatan. Dahil nandito ako sa Hello! It's Miss A. Guys, obvious sa aking background kung nasaan ako. Nandito ako sa Nagsasa Cove sa may Zambales. Hello! It's Miss A. Ito nga ang weekend getaway ko kasama ng aking sobrang pinakamamahal kong grupo. At ito ang aking Sunshine Friends. Hello! Mamaya meet natin sila isa-isa. Guys, eto nga, nag-weekend kami, getaway. Ito ay nakaplano na. Parang 3 weeks na yata. Tapos may mga ibang mga kaibigan namin na Sunshine Friends ko na hindi nakasama dahil sa mga obligasyon at mga priorities sa buhay. Pero sana makasama sila next time. Guys, eto na. Kaya kami nagpunta dito. Alam mo, kailangan ko to. Kasi nga, di ba, nagkaroon ako ng hindi magandang nangyari sa amin ni Mudra. Pero okay-okay na rin kami. Kailangan ko na siyang pansinin, magpansinan, magpatawaran. Ako pa yung <laughs> hindi ko kayang tiisin ng nanay ko. And kailangan ko lang siguro ng ganito para matanggal yung toxic, stress kahit papaano, yung pressure, at minsan na-anxiety na ang lola ninyo. At syempre, hindi naman tayo magpapatalo, no? Tsaka, eto, galing kami ng Maynila, tapos pumunta kami ng San Antonio, Zambales. Sumakay kami ng isang oras sa bangka papunta dito. Napaka-cozy ng lugar, napakaganda, napakapayapa. Ang konti lang ng tao kasi nga pumunta kami dito, may fear din kami kasi nga baka tumuloy yung mga LPA or yung mga low pressure area na nararamdaman natin ng mga nakaraang araw. Pero thank you Lord, sobrang ganda ng panahon, yung alon, yung dagat, mapayapa. Kaya naman safe and sound kami nakarating dito. Kakagising ko lang guys, it's like 3 o'clock AM, PM. Dumating kami dito mga 9, tas nag-almusal, tapos nakatulog na kami. Pagod kami, tas ako galing pa ako ng shift, ganyan. Ang ganda dito, sobra. Mamaya tatanungin natin kung magkano yung entrance dito. Tsaka tent-tent kami dito, tent-tent. Kaya wala dito mga bahay-bahay na marirent. Puro tent kami dito. Pero may mga kubo-kubo, yung mga tawag dito. Ano yung tawag doon? Nakalimutan ko. Cottage. Cottage. So yun, picture-picture tayo dito. Ang ganda. Mamaya kasama ko yung mga kaibigan ko. Pakita ko sa inyo ang dagat. Tara, samahan niyo ako sa lahat ng gagawin namin buong araw. Tsaka nga pala, Sabado ngayon, overnight lang kami. Uwi kami kinabukasan, siguro mga after lunch. Kasi Monday, may pasok na naman kami ulit. Kaya abangan nyo ang buong vlog na to. Samahan nyo kami. Welcome to Nagsasa Cove dito lang sa Zambales City.
Guys, ang ganda ng dagat. Napakalinaw ng water. Hello to Miss Ada. Saya! Sobrang saya. Tingnan niyo yung dagat, guys. Guys, nakakamiss. Yung meron pa akong kasamang jowa na gaganito kami. Yung may jowa pa ako. Ay, wala akong jowa. Wala akong jowa. Pero masaya ako. Kasi I have my friends, I have my family, but it's so... Pero gusto ko rin ng jowa. Baka comment below po kung gusto niyo mag-apply. Hello to Miss Ada. Hello! Si Miss Ada. Nagluto po si Miss La Arnie ng kanyang... Mahirap to. Wala pa nakakaluto nito. Turon.
Kaya nakakailan ka na?
Uy, una ko pa lang to. Sarap tayo, te. Ayun na sila masarap. Sarap sila tayo. Oh. Your turon is so perfect. Hindi halatang pinipig yung saging. Hindi halatang wrapper lang. Unang kagat, wrapper lahat. Parang Angel's Burger lang. Anong ulam natin mamaya, puset? Bangus?
Adobo.
Ano naman?
Ha? Inihaw.
Inihaw daw. Hello to Miss Ada. Guys, samahan niyo ako. Ito yung lugar. Itutour ko muna kayo sa lugar. Medyo walang tao ngayon. Kami lang yung tao dito. Ito siya, oh. So, ayan yung mga cottage. Doon kami sa doon. Doon kami nag-cottage. Dito walang cottage. Yan, tent yan ng mga kaibigan to. Ito, pwede din daw itong arkilahin kung ano gusto nyo. Mamaya, dyan ako magtatayo ng tent ko. Para pag umaraw, hindi mainit, may bubong. May puno, may basurahan. To, may mga duyan-duyan din. Pwede ka magduyan. Napakalaki ng lugar na to. Camping site talaga siya, guys. Siyempre, ang una niyong itatanong sa akin, Miss A, patingin ng CR kung okay. Titingnan natin ang CR para makita nyo. Oh, ito ang CR nila. Common CR dito. Sa ngayon, te, fresh pa siya. Fresh pa siya. So ito yung CR. Lalaki, babae. Yung CR, yan ang pambakla at tomboy, yung gitna. Ayan ang CR nila. Napakaganda ng CR. Well ventilated. Malinis. Oh. Umerna na ako dyan kanina. Oh, ayan. Oh, may ilaw. Malaki tong lugar na to. Perfect campsite to. May tubig. Malakas ang tubig dito. Sige, teka lang. Pasukan natin yung CR. Baka sabihin niyo, Miss, eh, malakas ba tubig? Malakas tubig, oh. Oh.
So I wonder kung summer, I die. Sobra sigurong ano to te, crowded. Tas fresh pa, walang ano yung CR, hindi mabantot. Nakatulog ako kanina, parang 5 hours. Tapos parang nung, yung hangin, yun yung masarap, yung hangin ng dagat, hangin ng kalikasan, sobrang sarap ng pakiramdam. Yung ano, normal ka makakatulog sa sarap, hindi sa stress. Ito naman ang lababo. Malakas ang water. Mamaya mangingisda ako. Charot. This is Alex and this is Lola. Hello. Nagpapabagal na sila, mag-ihaw na ako. Dito, dito. Ay, ito na yun la. Sige, ano natin. Malakas din dito. Mas malakas water dito kaysa sa kabila. Ang tubig dito, hindi naman lawas. Ano?
Galing sa ilog.
Sa ilog. Tapos, may nasasagap akong ano, meron ditong wifi. Kung magtatanong kay Miss A, may signal. Wala po. Walang signal ng kung ano man kayo, Globe, ano man yung pantawag, wala. Internet, wala. As in. So, dito naman, ito naman yung tindahan dito. So, pwede ka mag-rent daw ng videoke. Meron. Tapos dito, yung tindahan ni ate. Dito ako bumili kanina. Pwede ka dito magpasaing, magpaluto, lahat. Ate, magkano nga entrance dito? Ay, sa ate. Hello, ate.
Hello po.
Ano pangalan mo, ate?
Jubilin po.
Ate Jubilee, magkano entrance natin dito?
Overnight po.
Overnight.
Ano po, 130 per head po.
130 per head. Tapos pag batang-bata, libre.
Opo. Opo, mga 7 years old below.
Ah, bongga. Tsaka ate, bakit walang masyadong tao?
Eh, hindi pa po ano eh, kumbaga hindi pa peak season.
Oo. Tsaka di ba may mga low pressure area nga, di ba?
Opo.
Na kaya nakakashock.
Hanggang December pa po ang mga low pressure kasi.
Oo. Kasi yung mga tinda nila kompleto dito. Dito na, hindi na kayo mamroblema. Pati yan, o shampoo, lahat. Kompleto sila dito kala ate. O, Christmas light mamaya, magi-Christmas light. Ate, may kuryente dito?
Mamaya po, papaandar po tayo generator.
Tapos ate, di ba may wifi?
Opo. 150 po per hour. Per gadget.
150?
Opo. Per hour per gadget.
Oh. Anong ano nyo, wifi nyo?
Starlink po.
Starlink?
Opo.
Ah. Ano siya, postpaid, prepaid?
Postpaid po. Ay!
Talaga? Dito nakakonect sa inyo? Dito sa bahay niyo?
Opo, dito po. Ayan po mismo yung ano.
Ay, bongga. Kaya, ang pangalan ng wifi, Mang Toto ba yon?
Mang Totoy Campsite.
Oo, campsite. 150 per hour.
Opo.
Oh, pwede na. Pwede na 150 per hour. Siyempre, isla to. Tsaka, nagawan nila ng paraan na magkaroon ng wifi. Pero hindi pa kami nakaka-connect kasi, honestly guys, kaya din na pumunta kami dito.
Yung ano, yung social media toxic. Kailangan ma-experience muna natin yung walang tatawag sa yung mga friends, walang magchat-chat, walang mga concerns. Actually, nag-worry ako. Kasi ganun ako eh, kasi nagche-check din ako minsan sa ate ko, sa mga kapatid ko, kinakamusta ko nanay ko. So, Lord, sana okay naman si nanay sa Pasig. And I know okay naman siya kasi binabantayan ni Lord si nanay. So, balik na ako sa cottage kasi magluluto na ako ng puset. Let's go. Tapos magtatayo ako ng tent later. Samahan niyo ako. Guys, I want you to meet Maine. Si Maine. Siya yung mami ni Aki, yung nasa dagat kanina. And of course, Attorney Ernie na lagi kong kasama. And of course, Von! Ang sarap ng timpla ng alak ni Von. Mama, tikman natin yan sa Baray. Yes. Hello! Guys, hiwain natin ang pusit. Ready na yung palaman sa pusit. Magbabangus din kami, ihaw ng bangos. Kaya samahan niyo ako, halika na. Hello! Si Miss Ito! Guys, nakapalit na ako ng pang-swimming. This is my attire. Charan! Rash guard, ladies and gentlemen, and pang volleyball ko talaga to, pero pang swimming talaga to eh. Ito yung aking swimwear competition. Hollywood. Diba? Ang ganda ko! Tapos nakapag-sunblock na ako. Kanina pa ako nag-sunblock, guys. Perfect. Attorney is also blurred. Attorney is blurred. Hollywood. Cinematic. Ang ganda ng cinematic, no?
Yeah.
Hollywood, madlang people, mabuhay. Natin yung ginagawa sa loob ng cottage. Bon is cooking.
Cooking talaga.
Oh. Ang menu niya kasi is sinampalukang manok. So, naglagay na yan. Ano mga ingredients dyan, Bon?
Bawang, sibuyas, luya, tanglad, tas manok.
Tanlad, tas mantika, luya. Oo, yun yung tanlad. Naku, mukhang masarap yan. Ang dami naming ulam for tonight. Eh, sa mga kaibigan ko na to, uso sa kanila ang diet, pero pag ganito parang cheat sila ngayon. Cheating day today. Ito pa yung mga iniihaw. Meron kaming ihaw. Kaming pusit, bangus, ang daming langaw. At ang pork chop. Oy, thanks, Alex. Tawagin ko na yung mga friendship, ang sunshine for our pictorial. Hollywood, let's go na! Tara na. Hello si Miss Ito, guys. Nagpictorial kami. Makikita yung mga photo namin. Eto na. Hello si Miss Ito. Gabi na! Kakain na kami. Eto mga ulam. Let's pray, let's play. Kain na na, pero ang dilim-dilim na sa isla, guys. Ang dilim, wala na makita. Meron sila ditong generator, everyone. Hello si Miss A.
Hello, good morning. Mamaya na ako mag-explain. Mamaya na mag-explain, guys, ha? Anong tawa?
Okay, vlog.
Tawa kayo ng tawa. Ay, antok pa ako.
While eating.
Sobra. Daw nakatulog kagabi. Breakfast tayo. Hello, si Miss A. Guys, eto na nga yung ating umaga dito sa Nagsasa Cove sa Zambales. Hindi ako masyado nakatulog kagabi, hindi ko alam. Malamok. Tapos hindi ko na kinabit yung tent ko kasi okay naman humiga sa mga kubo-kubo. Good morning. This is the view ng umaga. Hello to Miss A. Guys, magte-trekking kami. May falls daw dito. Parang 15 minutes lang yung lalakarin. Nakita ko na sa picture kasi nakipag-chikahan ako sa mga taga dito. Mga Aetas pala sila. Ang ganda ng lugar na to. Ang ganda sobra. Magbibihis na ako ng ano, ng pang trekking ko. Yung susuotin ko yung kahapon kong pinangligo. Malamok dito, be. Tapos, ano, ang dilim-dilim. Actually, kagabi, nagising ako ng hindi na ako talaga nakatulog. Nagising ako ng 4:30, ng very very light lang ako natulog talaga. Tapos nagpansit canton kami nung kaibigan ko. Tapos I tried na umikot-ikot. Wala naman akong nakachika. Pero may mga lalaki kaso nahiya ako eh. Alam niyo naman ako, diba? Marami akong story time. Ang sarap ng simoy ng hangin. Ang sarap ng ganito. Kung gusto niyo ng detox, detox sa ano, sa social media, sa cellphone, sa lahat. Meron nga dito kagabi kachika ko, 1 week siya dito, nagdi-detox lang siya. Babae siya. Tapos gusto daw niyang mag-ano lang, maglakad-lakad, mamasyal. Basta, gusto lang niyang ano, maging malaya. Hi. Hello to Miss Ada. Guys, we will start now.
The trekking. Hindi man to trekking, walking-walking lang itong ginagawa namin. Namin ang mga dog of Flanders. Yan yung aming lalakare. Doon, doon, doon. Oh, Marahuyo campsite. Guys, itong lugar na to, camping site talaga ito. Hindi pa siya fully developed ng mga resort-resort. Mukhang maganda, maayos-ayos. May mga kwarto-kwarto, oh. Maganda. Oh, Marahuyo Resort and Campsite. Kabog. Maganda to paggabi. Ito pala to naaninagan ko kagabi. Ito kagabi. Ang ganda nito. Fairness. Sasama ka talaga? Grabe, ito po yung aakyatin. Oh, teka lang, magpapapicture sila lahat sila eh. Ang linaw oh.
Mountain.
Grabe, ganda. Guys, ito na yung aakyatin namin. Ayan, yan, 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 yan. Na. Guys, may 20 pesos entrance. Wala naman tao. Ku. Te. Kaya ba natin to, sis? Kaya ba? Dan. Ayan, oh. Grabe. Ah! Grabe. Ay, dahan-dahan, ah. Grabe, yan ang malalaglagan. Grabe. This is the challenge of the world. Alam, layo na nila. Grabe, hingal, be. Grabe, ganda. Hingal, te. Mga ilang taon na kasi mga kasama ko. Kaso hingal, takot. Woo! Tabi-tabi po. Whew. Kaya po ba mag-hello? Sumama talaga si Doggy, oh. We are the queen of the world!
Ano ka? Mukha kang maliit kay Aki.
Grabe, ganda, guys. Sobra.
And they will say, really?
Parang hindi na namin kayang umakyat. Kaya pa ba natin umakyat? Last na to.
One. Ah, smile muna, smile muna. We show it to Ate Rain.
Meron pa kasi dun eh.
And Ate Kat.
Ayan o, doon.
Oh, yun lang. One lang, one lang. One.
Parang hindi na daw kaya. Dito na lang daw picture-picture kami. Na siya.
Oh no!
That's Sab.
Okay.
This is Sunshine.
Ah, can I picture? I don't have
Ano ata, ano, akyat pa ba?
Iikot tayo. Yes.
Sino yes?
Laban. Ano, akit kayo, pangat? Teka.
Attorney doon.
Tayo na namin kayo.
Hintay namin dito.
Baka kasi ano eh. May mga...
Baka may snake dyan.
Actually, may sugat.
No?
Ilalaban yung tatlo?
Wala naman dyan falls eh.
Mag-ingat kayo dyan ah. Nag-decide kami yung iba na hindi na umakyat kasi kinakabahan kami. Mahal na mahal kita! Oh, sino yun? <laughs> Hello, hello! Guys, pababa na kami. This is the challenging part. Kung mahirap yung pagtaas kasi na ano mo yung gravity, but mas maano ngayon yung pababa kasi mas mabilis. Tapos, yung ano niya, lupa niya, sobra, ay! Shock! Shock ako din. Oh my God. Carry lang. Kasi yung lupa niya, sobrang dulas. Tingnan nyo. Ano, madulas yung gantong lupa. Madulas, grabe. Kaya dahan-dahan. Mas magandang may bato. Grabe. Tapos nagbablog pa ako. O edi, tegi pag ano. May kasama pa kaming bagets. Yun, medyo flat na dito. Na. Naku, hindi pa pala. May pababa pa doon. Ito pa, may pababa. Medyo malapit na sa baba. My God. Ayan na yun, baba na yun. Ito na. Ayan, nakababa na kami! Sila Rocky na lang yung hindi pa. Nasa taas.
Yay!
Grabe. Magsiswim muna ako, te. OA. Oh my God, parang hindi na ako kita doon ah.
No!
Hello to Miss A to. Guys, alam niyo ba kanina Cabanatuan kami? Cabanatuan. Kasi nga lakas ng alon, parang tataob yung bangka namin. Pero meron kaming faith na hindi po kami tataob. Malapit na kami sa ano to? Doon. Para kami ay uuwi na. Kaya guys, nakakatakot ang lakas ng alon, te. OA, die. Side ko, te. Grabe yung bangka namin, gumagano, no? Shokot me. Shokot. Grabe. Hindi kami nagbanlaw kasi alam namin mababasa kami. Doon na kami magbabanlaw sa ano, sa may Pier. Doon kami magbabanda. Yan din bangka namin kanina, oh. Grabe.
2 hours later.
Hello to Miss A guys. Last stop namin. Puregold Duty Free. Tapos uwian na kami. Tapos back to normal na kami tomorrow. Hello. Ito yung kinain ko. Oh, social, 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 social. Ayan sila. Kain sila. Kain kami SNR, guys. Pasosyal lang kami ng konti, ha. SNR. Guys! Pauwi na sila. Bye-bye na. So, ayun na nga po. Hello to Miss A. Ito na ang kabuuan ng aming trip. Don't forget to subscribe and follow me sa lahat ng mga social media ni Miss A. And thank you so much, Sunshine. I enjoy my weekend and mauulit-ulit to. Next namin plan, abangan. Thank you, Sunshine. I love you. This has been your favorite hello si Miss A. Bye po! Hello to Miss A. Follow and subscribe me.